Alam mo bang karamihan ng tao ay nagsisinungaling nang hindi mo namamalayan? Pwedeng kaibigan mo, katrabaho mo, o kahit partner mo. Minsan, ginagawa nila ito para protektahan ang sarili nila. Minsan naman, para manipulahin ka. Pero paano mo malalaman kung may nagsisinungaling sa'yo? Sa video na to, matututunan mo ang mga sekreto ng dark psychology para mahuli ang sinungaling. Malalaman mo kung paano basahin ang kilos, galaw, at pagsasalita ng isang tao para matukoy kung nagsasabi ba siya ng totoo o hindi. Kaya kung gusto mong hindi na muling maloko, panoorin mo to hanggang dulo. Kapag may isang taong nagsisinungaling, madalas hindi nila namamalayan na naipapakita nila ito sa kanilang kilos, tono ng boses, at paraan ng pagsagot. Kahit gaano pa sila kahusay magsinungaling, ang katawan at isipan ng tao ay may natural na reaksyon na mahirap itago. Narito ang mga pinaka-epektibong palatandaan ng isang sinungaling at kung paano mo ito mapapansin. Number one. Hindi tugma ang body language at sinasabi nila, ang katawan ay hindi marunong magsinungaling. Kahit anong pilit ng isang tao na magsabi ng kasinungalingan, kadalasang lumalabas pa rin ito sa kanilang kilos. Halimbawa, sinasabi nilang, hindi ako kinakabahan, pero makikita mong pinapawisan sila, nanginginig ang boses, o biglang nagiging restless ang kanilang mga kamay. Kapag ang sinasabi nila ay hindi tugma sa kanilang kilos, malaki ang posibilidad na hindi sila nagsasabi ng totoo. Number two. Masyadong maraming detalye o masyadong kaunti. Ang isang sinungaling ay maaaring magbigay ng sobrang daming detalye para pagtakpan ang kasinungalingan nila, o kaya naman ay magbigay ng sobrang vague at kulang na sagot para umiwas. Halimbawa, kapag tinanong mo kung saan sila nanggaling, maaaring sabihin nila, "Ah, galing ako sa mall, ang daming tao kanina, ang haba ng pila sa cashier, tapos nakita ko pa si Mark, ang tagal naming nag-usap, tapos bumili pa ako ng milk tea." Kung mapapansin mo, dinadagdagan nila ng mga hindi naman importanteng detalye ang sagot nila para magmukhang totoo. Samantala, kung biglaan namang sobrang ikli at kulang ang sagot nila, tulad ng, "Ah, sa labas lang," ibig sabihin, iniiwasan nilang magbigay ng impormasyon na maaaring mahuli sila. Number three. Biglang nagpapalit ng tono ng boses o kilos. Isa sa mga pinaka-common na signs ng pagsisinungaling ay ang biglang pagbabago sa tono ng boses o kilos ng isang tao. Kapag normal silang kalmado tapos biglang naging defensive, bumilis ang pagsasalita, o tumaas ang pitch ng boses, posibleng nagpapakita ito ng kaba. Pansinin din kung biglang nagiging masyadong animated ang kilos nila, o kaya naman ay biglang naninigas ang katawan. Parehong senyales ito ng stress na dulot ng kasinungalingan. Number four. Pag-iwas ng eye contact o sobrang titig. Karaniwan nating iniisip na ang isang sinungaling ay iiwas ng tingin, at totoo ito sa maraming kaso. Kapag hindi nila kayang tumingin ng direkta sa mata mo habang sumasagot, may posibilidad na may tinatago sila. Pero may isa pang mas mapanlinlang na teknik, ang sobrang titig. Ang ibang sinungaling ay alam na kapag umiwas sila ng tingin, mapaghihinalaan sila. Kaya naman, mas pinipili nilang tumitig ng hindi kumukurap o parang masyadong nagpipilit ng eye contact para lang magmukhang totoo ang sinasabi nila. Ang susi rito ay ang pagtingin kung natural ba ang kanilang eye contact o parang masyado itong pilit.
Number five. Pagsagot ng tanong sa paulit-ulit na paraan. Kapag tinanong mo ng direkta ang isang tao, madalas ang isang sinungaling ay hindi agad sasagot. Sa halip, inuulit nila ang tanong o gumagawa ng depensibong sagot bago sila sumagot. Halimbawa, ikaw ba ang kumuha ng pera? Ano? Ako? Bakit ako kukuha ng pera? Imbes na diretsong hindi ang sagot, nagtataka pa sila, inuulit ang tanong, o ginagawang defensive ang sagot nila. Ginagawa ito ng sinungaling para magkaroon sila ng oras na mag-isip ng mas credible na sagot. Kung napapansin mo ang isa, o higit pa sa mga palatandaang ito, malaki ang posibilidad na ang kausap mo ay nagsisinungaling. Pero paano mo sila mahuhuli ng tuluyan? Narito ang ilang dark psychology tricks na magagamit mo para pilitin silang sabihin ang totoo. Kapag napansin mo na ang mga palatandaan ng pagsisinungaling, ang susunod na hakbang ay kung paano mo sila mahuhuli ng tuluyan. Hindi sapat na may hinala ka lang, kailangan mong gamitin ang tamang psychological techniques para mahuli sila sa sarili nilang bitag. Narito ang ilang dark psychology tricks na epektibong ginagamit ng mga interrogator, psychologists, at mga eksperto sa human behavior. Number one. The pause technique. Patahimikin sila hanggang sa bumigay. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan para mahuli ang sinungaling ay ang simpleng pagkatigil ng ilang segundo pagkatapos nilang sumagot. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, nagiging anxious sila at gusto nilang mapalitan agad ng bagong usapan ang kasinungalingan nila. Kapag tumahimik ka lang at titigan mo sila, madalas, kusa silang magdadagdag ng paliwanag kahit hindi mo sila tinatanong. Ang extra details na ito ay madalas nagpapakita ng butas sa kwento nila. Halimbawa, sinabi mong, "Saan ka galing kagabi?" Tapos ang sagot niya, ah, kasama ko lang si Mark sa mall." At tumahimik ka lang at titigan mo siya. Malamang mangyayari. Ano kasi, dumaan din kami saglit sa convenience store. Tapos uh, may nadaanan kaming kaibigan. Sa puntong ito, nagsisimula na siyang gumawa ng extra details para lang punan ang katahimikan. Kung patuloy siyang nagdadagdag ng mga hindi kinakailangang impormasyon, mas mataas ang chance na hindi siya nagsasabi ng totoo. Number two. Pagtanong ng parehong tanong sa magkaibang paraan. Ang mga sinungaling ay madalas nahuhulog sa sarili nilang bitag kapag tinanong mo sila ng parehong bagay, pero sa ibang paraan. Dahil hindi nila talaga naranasan ang sinasabi nilang kwento, mahihirapan silang panatilihin ang consistency ng mga sagot nila. Halimbawa, tinanong mo siya, "Anong oras ka umalis?" Sagot niya, mga nine p m siguro. Tanungin mo ulit kung ilang minuto o oras ang lumipas. Nung umalis ka kagabi, anong oras na nun? Kung iba ang sagot niya, o nag-alinlangan bago sumagot, posibleng may tinatago siya. Ang sekreto dito ay ang pagpapalipas ng konting oras bago ulitin ang tanong. Kadalasan, ang sinungaling ay hindi matandaan ang eksaktong sagot nila dati, kaya nagkakaroon ng inconsistency. Number three. Paglalagay ng false information para sila mabulilyaso. Isa pang mabisang teknik ay ang pagsingit ng maling impormasyon sa usapan para tingnan kung papatulan nila ito.
Kapag umayon sila sa mali mong detalye, ibig sabihin, hindi talaga nila alam ang totoong nangyari at nag-iimbento lang sila. Halimbawa, alam mong dumating siya sa bahay ng ten p m pero gusto mong subukan siya. Sabihin mo, sabi nila dumating ka ng eleven p m ah. Kung hindi siya nagsisinungaling, agad niyang itatama ang maling impormasyon at sasabihin, hindi, ten p m ako dumating. Pero kung nagsisinungaling siya, madalas ay magpapakita siya ng pag-aalinlangan o biglang babaguhin ang kwento niya. Oo, siguro mga ganong oras. Dito mo makikita kung nagpapanggap lang siyang nagsasabi ng totoo. Number four. The Forced Eye Contact Trick. Ang sinungaling ay madalas hindi komportable sa matinding pressure. Kapag tinanong mo sila ng diretso habang nakatitig ka sa mata nila, mas nagiging mahirap para sa kanila ang panatilihin ang kanilang kasinungalingan. Subukan mong tanungin sila ng walang kahalong emosyon, diretso sa mata, at may steady tone. Sigurado ka bang hindi mo ginawa yon? Tapatin mo ako, nagsasabi ka ba ng totoo? Kapag nagsimulang umiwas ng tingin, mabilis na nagbago ng ekspresyon o naging uneasy ang katawan nila, malamang may tinatago sila. Number five. The Sudden Topic Change Strategy. Isa pang psychological trick na epektibo sa mga sinungaling ay ang biglang pagpapalit ng topic tapos babalik ka ulit sa original na tanong. Ang totoong tao ay consistent pa rin ang sagot kahit may interruption. Ang sinungaling naman, madalas nalilito at nagkakamali. Halimbawa, tinatanong mo kung nasaan siya kagabi, tapos biglang palitan mo ang usapan. Ah, okay. By the way, kamusta pala yung project mo? Hintayin siyang sumagot, mag-usap ng sandali. Tapos bigla mong itanong ulit, so anong oras ka nga ulit umalis kagabi? Kung totoo ang sagot niya, hindi ito magbabago. Pero kung nagsisinungaling siya, may posibilidad na magkaiba ang sagot niya dahil hindi niya inaasahan ang tanong na babalik bigla. Number six. The yes or no trap. Kapag ang isang tao ay nagsasabi ng totoo, mas madali para sa kanila ang sumagot ng oo o hindi nang walang pag-aalinlangan. Pero kapag nagsisinungaling, madalas nilang iniiwasan ang direct confirmation at pinapalitan nila ng mahahabang sagot. Halimbawa, tinanong mo siya, ikaw ba ang kumuha ng pera? Ang totoong sagot ay, hindi. Diretso, walang dagdag. Pero ang sinungaling ay, ano? Bakit ako kukuha ng pera? Hindi ko nga alam na may nawawala eh. Nagpapaliwanag agad kahit hindi mo pa sila kinu-question. Kapag hindi diretsong oo o hindi ang sagot niya, at sobrang depensibo agad ang tono, mataas ang posibilidad na may kasinungalingang nagaganap. Number seven. Gamitin ang katahimikan laban sa kanila. Ang isang sinungaling ay hindi matiis ang matagal na katahimikan. Sanay silang punuin ang usapan para hindi mo mapansin ang inconsistencies nila. Kapag naramdaman nilang hindi ka na nagtatanong pero nakatitig ka lang, madalas ay kusa nilang dadagdagan ang sagot nila, at dito madalas lumalabas ang butas sa kwento nila. Gamitin mo ito sa interrogation. Una, magtanong ka ng isang critical na tanong. Pangalawa, hintayin mong sumagot sila. Pangatlo, pagkatapos nilang sumagot, huwag kang magsalita, titigan mo lang sila. Kapag hindi sila makatiis at nagdagdag pa ng sagot kahit hindi mo sila tinatanong, malamang may guilt silang tinatago.
Ngayon na alam mo na kung paano mahuli ang sinungaling, ano naman ang susunod mong gagawin? Maraming tao ang nagkakamali sa puntong ito. Madalas silang mag-react ng pabigla-bigla o masyadong emosyonal, kaya nawawala ang kontrol sa sitwasyon. Pero kung gusto mong lumabas na panalo, dapat mong gamitin ang tamang diskarte. Narito ang mga dapat mong gawin kapag nahuli mo na ang isang sinungaling. Number one. Huwag agad magalit o magpahalata na alam mo na ang totoo. Kapag natuklasan mong may isang taong nagsisinungaling sa'yo, ang natural na reaksyon mo siguro ay magalit o harapin sila ng direkta. Pero tandaan, mas may power ka kapag hindi mo agad ipinapakita na alam mo na ang katotohanan. Ang pinakamagandang gawin ay manatiling kalmado at hayaan silang magsalita pa. Kapag hindi nila alam na nahuli mo na sila, madalas ay ipagpapatuloy pa nila ang kasinungalingan nila at dito mo sila mas lalo pang mahuhuli. Halimbawa, sa halip na sabihin agad, "Alam kong nagsisinungaling ka," mas epektibo kung sasabihin mo, "Ah, ganun ba? Kwento mo pa nga ulit." Kapag ipinaliwanag nila ulit ang kwento nila, malamang magkakaroon ng inconsistencies at mas lalo silang mahuhulog sa sarili nilang bitag. Number two. Gumamit ng strategic questioning para mahuli sila ng tuluyan. Kapag nahuli mo na sila, gamitin mo ang tamang tanong para pilitin silang umamin. Sa halip na direktang sabihin na nahuli mo sila, magtanong ka ng mga open-ended na tanong para makita kung paano nila susubukang idepensa ang sarili nila. Halimbawa, "Sigurado ka bang yan talaga ang nangyari? Kung ganun nga ang nangyari, paano mo ipapaliwanag to? May gusto ka bang aminin bago ko sabihin ang alam ko?" Kapag nagsimula silang kabahan o magpalusot, mas lalo mong makikita kung paano sila nalilito sa sariling kasinungalingan. Number three. Ipakita ang ebidensya sa tamang oras. Ang ebidensya ay isang malakas na sandata, pero dapat mong gamitin ito sa tamang paraan. Huwag agad-agad ilabas ang ebidensya sa simula ng pag-uusap dahil baka bigla silang magpalit ng kwento o humanap ng bagong palusot. Mas epektibong diskarte. Una, hayaan mo muna silang magbigay ng sariling bersyon ng kwento. Pangalawa, kapag nagawa na nila ito, saka mo ilabas ang ebidensya na sumasalungat sa sinabi nila. Pangatlo, pagmasdan kung paano sila magre-react, madalas, bigla silang maguguluhan o hindi makasagot ng maayos. Halimbawa, sinabi ng sinungaling, "Hindi ako pumunta doon kagabi." Tapos sabihin mo, "Sigurado ka?" Tapos sasabihin niya, "Oo, bakit ko naman gagawin yon?" At saka mo ipakita ang C C T V footage or screenshot ng message nila sa ibang tao. Kapag wala na silang lusot, malamang ay hindi na nila alam kung paano ipagtanggol ang sarili nila. Number four. Panoorin kung paano sila magre-react at basahin ang kanilang katawan. Kapag naipakita mo na ang ebidensya o naipit na sila sa kanilang kasinungalingan, pansinin ang kanilang reaction. May ilang paraan kung paano nagre-react ang sinungaling kapag nahuli na sila. Biglang magiging defensive. Maaari silang sumigaw, magalit, o baliktarin ang sitwasyon para palabasing ikaw ang may mali. Magkakaroon ng panic at confusion.
Mapapansin mong biglang mag-iiba ang tono ng boses nila, iwas ng tingin, o hindi alam ang isasagot. Magsisimulang mag-sorry o magpaliwanag ng wala kang hinihingi. Kapag hindi mo pa sila hinuhusgahan pero nagsisimula na silang magpaliwanag o humingi ng tawad, senyales ito na guilty sila. Ang trick dito ay manatiling kalmado at hayaang ipakita nila ang tunay nilang emosyon. Kapag hindi ka nag-react ng emosyonal, mas lalo silang magpapanik dahil hindi nila alam kung ano ang susunod mong gagawin. Number five. Piliin kung kailangan mo pa silang kumprontahin o hindi. Hindi lahat ng kasinungalingan ay dapat mong kumprontahin. Depende ito sa sitwasyon at sa relasyon mo sa taong nagsisinungaling. Tanungin mo ang sarili mo, mahalaga ba ang kasinungalingan na ito? Magkakaroon ba ito ng malaking epekto sa buhay ko? Mas mainam bang hayaan ko na lang ito at gamitin sa advantage ko? Kung maliit lang na kasinungalingan ito at wala namang malaking epekto sa'yo, minsan mas mabuting hayaan na lang ito at gamitin ang kaalaman mo para maging mas maingat sa taong iyon. Pero kung seryoso at may epekto sa'yo ang kasinungalingan, dapat mo itong harapin sa tamang paraan, hindi out of anger, kundi may strategy para ikaw ang may upper hand sa sitwasyon. Number six. Gamitin ito para maging mas matatag at huwag nang maloko ulit. Ang isang beses na maloko ka ay pwedeng pagkakamali nila. Pero kung paulit-ulit itong nangyayari, kasalanan mo na kung patuloy kang nagpapaloko. Gamitin ang natutunan mo sa video na ito para maging mas mapanuri, mas alerto, at mas matalino sa pakikitungo sa ibang tao. Ang dapat mong tandaan, huwag agad magtiwala, lalo na kung may history na ang tao sa pagsisinungaling. Maging observant sa body language at paraan ng pagsasalita ng ibang tao. Gamitin ang tamang psychological tricks para maprotektahan ang sarili mo mula sa manipulasyon. Ngayon na alam mo na kung paano mahuli ang sinungaling at kung ano ang dapat mong gawin pagkatapos, nasa iyo na ang advantage sa anumang sitwasyon. Sa mundo ngayon kung saan maraming tao ang sanay sa panlilinlang, mahalagang matutunan natin kung paano protektahan ang sarili natin mula sa kasinungalingan at manipulasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at tingin mong makakatulong ito sa iba, huwag kalimutang i-like at i-share. I-comment mo rin kung may personal kang karanasan sa paghuli ng sinungaling. Gusto kong marinig ang kwento mo. At syempre, kung gusto mo pang matuto ng mas malalim na dark psychology techniques at iba pang powerful na strategies sa buhay, i-subscribe mo na ang channel na to at i-turn on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod kong mga videos. Salamat sa panonood at tandaan, sa tamang kaalaman, ikaw ang may kontrol.
Next victim. Go find your next victim. But do I look like your next victim? Go find your next victim. Go find your next victim. Close my eyes, addicted.